Mga barya na huwag nyo pa rin babaliwalain dahil mataas pa rin ang mga halaga nito. Magandang umaga sa inyong lahat dyan, guys. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa mga masugid nating tagapanood ng mga video natin, mga supporters, mga subscribers, viewers, kaibigan din natin lahat dito sa YouTube. So hanggang ngayon guys, binibili ko pa rin ang baryang ito. Una, itong 1 piso coin year 2005. Mayroon pa kayo nito guys, so natatago dyan. Bibilhin ko kahit ngayon agad. 1 piso year 2005 sa halagang 500 pataas. Depende guys sa klase pa ng barya. Kung ito ay fine condition, makintab or brilliant pa guys. So papataas ang price niyan, starting 500. Pangalawa, ito namang 5 piso coin na year 2006. Yan guys, binibili ko rin guys. Kahit ngayon mismo sa halagang 800 pataas. O, kapag mayroon kayo. Depende guys sa klase din ng barya. Pangatlo, itong year 2007 na 10 piso coin. Guys, yan. Nasa ating harapan ngayon. Na-flex ko yan lahat guys para makita nyo. 10 piso coin year 2007 BSP series. Apat ay ito namang 10 piso coin pa rin na year 2009. Yan guys, 10 piso coin year 2009 sa halagang 1,000 pesos din pataas. Kapag mayroon kayo nito guys, so kahit ngayon mismo i-PM nyo ako guys sa messenger ko guys, sa Par Randy Channel. O kaya sa mga gusto talagang magtanong, punta kayo sa live ko guys. Pasok kayo doon sa live, then kailangan main account yung dala nyo, doon kayo magtanong guys. Kayong pumasok doon na ninja lang yung gamit nyo dahil i-hide kayo ni Nightbot o kaya i-remove, hindi kayo mapapansin doon, baka mabas pa kayo doon. Gamitin nyo yung main channel nyo. Kahit sa pag-comment dito sa baba guys, kailangan main channel yung gamitin nyo guys para ma-identify ko kung sino kayo at kung talagang totoo kayong nagbibenta ng barya guys. Alam nyo naman ngayon, maraming budol-budol ngayon guys. Pera pinag-uusapan dito. Yan talaga pag nagbibenta kayo, o main account yung gamitin nyo guys. So, kaya mas mabuti i-add nyo ako doon sa messenger ko, kaya doon sa live ko, doon kayo mag-comment. Tsaka sa messenger, kailangan mag-send kayo ng video, magpakita kayo. Baka sakaling hindi ko magustuhan, Hindi ko yun bibilhin. Yung iba, hindi ko na nare-reply, gawa ng napakarami na nagbibenta. Kaya pasensya na kayo guys. Pag hindi ko na-reply din at saka hindi ko rin nagustuhan, hindi ko yun bibilhin guys. So, hanap na lang tayo ng ibang mga coin buyer, coin collectors. Yun guys, nakipakita ko na rin sa inyo ang mga napakahalagang barya dito sa Pilipinas, dito sa ating bansa, na ginagamit pa natin hanggang ngayon na binibili ko guys. Nagtatanong naman doon sa mga lumang barya na ginawan ko ng video. Hindi ako bumibili noon guys. Maybe pagdating ng panahon, baka bumili na ako ngayon. Sa ngayon hindi pa kasi meron pa naman ako noon at saka marami din. Para sa karagdagang impormasyon sa mga nagbibenta, kailangan manood at makinig kayong mabuti pa sa mga detalye para hindi naman kayo malito at alam nyo kung talagang binibili yung mga barya nyong binibenta o hindi. So hanggang dito na lang uli guys, di muna natin hahabain dahil may trabaho tayo. Kailangan muna natin magtrabaho, hindi puro YouTube, hindi naman tayo sikat na YouTuber. Kailangan din magtrabaho natin. So hanggang sa muling panonood guys, maligayang panonood, maligayang paghanap ng mga baryang binibili o kaya papel, banknotes. Happy hunting to all of you guys. Maligayang araw at magandang umaga uli sa inyong lahat. God bless you all guys. Ingat kayo palagi and bye-bye.